PraiseGod! PraiseGod! God is good all the time and all the time. God is good. PraiseGod! PraiseGod! Isang mapagpalang araw po sa bawat isa. Sa pagkakataong ito, tayo po ay dudulog, lalapit sa ating Diyos na buhay ng may pananampalataya na kung saan may dalawa o tatlo na nagkatipon sa kanyang ngalan. Naroon siya sa kanilang kalagitnaan. Sa araw na ito, tayo po ay dudulog sa Panginoon sa ngalan ng bayan ng Alcala sa probinsya ng Cagayan. Ating hihilingin na maitatag ang altar ng ating manunubos sa bayan ng Alcala. Maayong buntag sa atong mga kaigsuonan diha sa Visayas ug sa Mindanao. Bisan pa katong atong mga kaigsuonan nga anaa sa Luzon ug sa laing nasod, dalaygon ang Ginoo sa walay katapusan. Ang atin pong pagsamba ay mula sa Aklat ng Mga Awit, ikapitumput walong kabanata, ang talata po ay lima. Mayroon siyang patotoo na kay Jacob itinatag. Mayroon siyang kautusan sa Israel iniatas. Ang utos sa aming sa ating nuno dapat nilang ipatupad. Ituturong lagi ito sa kanilang mga anak. Mayroon siyang patotoo kay Jacob itinatag. Mayroon siyang kautusan sa Israel iniatas. Mayroon siyang patotoo na kay Jacob itinatag. Mayroon siyang kautusan sa Israel iniatas. Ang utos sa ating nuno, dapat nilang ipatupad, ituturong lagi ito sa kanilang mga anak. Ang utos sa ating nuno, dapat nilang ipatupad, ituturong lagi ito sa kanilang mga anak.
Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y taos-pusong nagpapasalamat sa pagkakataon na minsan pang makadulog at makalapit sa iyong banal na harapan. Ama, kami po'y nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa lahat naming pagkakasala at ang aming panalangin tunay, ang banal na dugo ng aming manunubos ang siyang luminis at pumawi sa lahat naming karumihan sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Habang amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Alcala sa probinsya ng Cagayan, ang aming panalangin ng lahat ng altar at lahat ng kasunduan na ginawa sa bayan ng Alcala ng hindi ayon sa pangalan ng aming manunubos ay mapawalang bisa sa pangalan ni Jesus. At ang aming dalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, maitatag ang altar ng aming manunubos sa bayan ng Alcala. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa at tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Hesus. Amen. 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 Praise God. Praise God. Ang atin pong pagbubulay ay mula sa Aklat ng Genesis, ikatatlumpung kabanata. Ang talata po ay dalawampu't lima at dalawampu't anim. Nang maipanganak si Jose, sinabi ni Jacob kay Laban, pahintulutan na po ninyo akong makauwi. Isasama ko na po ang aking mga asawa at mga anak. Marahil po na may sapat na ang aking ipagling-, ipinaglingkod sa inyo dahil sa kanila. Ang Diyos po ang magpala ng kanyang buhay at makapangyarihang salita. Ang bahagi pong ito ng banal na kasulatan ay tumutukoy doon sa pagkakataon na nagpaalam na, ano po, si Jose sa kanyang biyenan. <laughs> Sapagkat napakatagal na nung panahon na siya ay namalagi. Kung nasaan sila, ano po, sa kadahilan ng, yun nga, yung kanyang kapatid, eh, medyo umangat yung <laughs> galit sa kanya, ano po. Kaya, humiwalay siya. Pero nung etong pagkakataon na ito, sabi niya, sabi niya sa biyenan niya, baka pwede niyo na akong payagan, no, na makauwi. Isasama ko yung mga asawa ko, isasama ko yung mga anak ko. At siguro naman, sapat na yung mga taon na uh, ipinagkaloob ko, ipinaglingkod ko para sa kanila. Uh, alam niyo po, napakahalaga na ating maunawa na sa buhay na ito, tayo po ay inaasahang kumilos. Tayo po ay inaasahang gumawa. Kahit po ang banal na kasulatan nangungusap, no? Huh? Huwag pakainin ng tamad. <laughs> Ano po? Sa kadahilan ng ang lahat ng bagay, kahit pa sabihin na ang halaman tumutubo sa kanyang sarili, siyempre ito po'y sa pangunguna ng Panginoon. Ano po, ang Diyos ang nagkakaloob ng kakayahan para ang isang halaman kapag itinanim, tutubo. Ano po? Pero, eh, hindi ba kapag ka hindi mo inalagaan, paano na lang? Ano po? Ang sinasabi natin yung sa mga palayan, di ba po? Yung mga inaalagaan na pananim, eh, hindi pwedeng baliwala. Hindi pwedeng hindi bibigyan pansin yung pag-aalaga, no? At sa ganitong paraan, syempre kapag inalagaan mo, edi may karapatan ka, pwede kang kumain nung aanihin. Eh pero kung hindi ka naging kasama sa pagtatanim, yun nga yung sinasabi nila, no? Isa sa mga nakalulungkot na karanasan sa ating mga Pilipino, may mga umaani nang hindi naman kasama dun sa pagtatanim. <laughs> Pero dun sa anihan at dun sa kainan, kasama na. <laughs> Pero sasabihin naman ng iba, syempre iba naman yung ano, pag-ani. Sige na, kayo na. <laughs> Trabaho din yun, di ba? <laughs> Pero, ang napakahalaga na maunawa natin dito, may mga bahagi, may mga pagkakataon, may dadaanang sitwasyon. Hindi baliwala, no? Meron. Ah, kailangan may daanan, kailangan may mangyari. Kailangan may magpagal. At alam niyo po, ako'y naniniwala na kalooban ng Panginoon na ito'y ating maunawa. Kalooban ng Panginoon na ito'y ating maranasan. Kalooban ng Panginoon na tayo maging kaisa dun sa pagpapagal. Kasi alam niyo po, iba yung kagalakan kapag ka namunga na yung puno na itinanim mo. <laughs> Ano po? At yung iba yung kakainin eh, no? Pagka, sarap naman nito, <laughs> no? Sino kaya nagtanim nito? <laughs> Pero ang totoo, ikaw. Kasi Ayan yung sinasabi na you are now enjoying the fruit of your labor. Kasi pinagpagalan mo. Kasi pinagpaguran mo. So, ito po yung panawagan natin para sa bawat isa, mga kapatid. Maging kabahagi tayo sa, saan, Bernie? Sa pagpapahayag ng salita ng Diyos. Alam niyo po, may napakalaking pangangailangan na ang katotohanan ng kaligtasan ay maipahayag sa sanlibutan. Samantalang marami na po ang nagpapahayag ngayon, hindi po ito nalilimitahan, hindi po sinasabi nito na, ay, wala na tayong kailangan gawin, hindi. Sapagkat marami pa rin yung nangangailangan na makarinig ng salita ng Diyos. Kaya alam niyo po ako, personally, nagpapasalamat ako dun sa mga kapatid natin na nangangaral kahit sa bus, kahit sa jeep, o kahit saan. Ano po? Eh, Bernie, mga nag-aano yun, nag-o-offering yun. Eh, kahit na ikaw, hindi ka nag-o-offering, hindi ka rin nangangaral. <laughs> Hindi mo rin pinapahayag ang katotohanan ng salita ng Diyos. Eh, kapag pinakinggan mo sila, alam nyo ako, nakinig ako isang beses, na-bless po ako. <laughs> Kasi alam niyo, sa totoo lang, nung una, naku, mawalang galang na po sa inyo sa mga kapatid natin na nangangaral sa bus, ano po. Nung una, naku, ako din ho. Kasi sabi, hindi dapat nanghihingi kung ang salita ng Diyos ipinapahayag yan ng uh, libre. No? Tinanggap natin yan ng libre, dapat ipahayag natin yan ng libre. Ayun po yung kaisipan na meron ako, no? Eh, baka pareho tayo. Tapos, nung isang <laughs> beses na habang nakasakay po ako sa bus at may nangangaral, sabi ko, ito na naman sila. Mag-o-offering na naman to mamaya. Sabi ng Panginoon sa akin, makinig ka. Naku, hindi nakinig po ako dahil pinagbilinan ako. <laughs> Alam niyo po, nung nakikinig ako, napagpala ako, sabi ng Panginoon. Ikaw ba tumatayo sa bus? Sa isip-isip ko, nung teenager po, Lord, ngayon hindi na. <laughs> Pero wala po ako offering noon. <laughs> Pero ang sinasabi ko, kung ano, naipahayag ang salita ng Diyos. Ako, napagpala ako dun sa katotohanan ng pagpapahayag ng salita ng Diyos. At simula po noon, ako po eh, <laughs> ako mawalang galang na sa inyo, nagbibigay. <laughs> Sapagkat yung pagbibigay ko po ay dun sa kagalakan na naipahayag ang salita ng Diyos. Mga kapatid, alam niyo, dapat natin ito maunawa. Minsan tayo, uh, ayaw natin kasi sinabi sa atin, mali yun, hindi tama. Sandali, ano ba sabi ng salita ng Diyos?
Ano ba sabi ng salita ng Panginoon? Ano ba sabi ng Panginoon patungkol dyan? Hindi ko po sinabi na question ninyo lahat, ano po. Pero ang sinasabi ko, ano ba ang sinabi ng salita ng Diyos? At ano ang sinabi ng Panginoon? Sa ganitong paraan, siguradong hindi tayo maliligaw. Kasi ang katotohanan, yun yung ating lalakaran. Eh Bernie, paano hindi ako maniniwala sa mga leader? Hindi ako maniniwala sa mga nagsasalita ng hindi yun ang sinasabi ko. Ang sinasabi ko, ano ang sinabi ng salita ng Diyos? Kasi kahit sino pang Poncio Pilato ang magbawal o magpahintulot, pero labag sa kalooban ng Panginoon, maniwala kayo, huwag niyong gagawin kung ayaw niyong <laughs> hindi matuwa ang Panginoon sa inyo. Kaya sa oras na ito, ito kaya natin ginagawa itong ginagawa natin dito kasi sinabi ng Panginoon na gawin natin. At sa ganitong paraan tayo'y nagpapatuloy, gumaganap ng kanyang dakilang kalooban. Manalangin po tayo. Ama naming Diyos na makapangyarihan sa lahat, kami po'y nagpapasalamat sa iyong salita na siyang patuloy naming tinatanggap galing sa iyo. Ama, ang aming panalangin, patuloy kaming samahan sa mga pagpapagal, sa mga responsibilidad na iyong ipinagkaloob sa amin. Ama, kami nagpapakumbaba, humihingi ng tawad sa mga pagkakataon na binaliwala namin. Hindi namin ginanap, hindi namin nilakaran ang iyong naisin. Patawarin mo po kami. Sa oras na ito, ang aming dalangin tunay sa pangunguna ng iyong Santong Espiritu, Ama, aming mapagtagumpayan at maganap ng ayon sa nauukol ang inyong dakilang kalooban. At sa pangalan ni Jesus, hindi po kami pumapayag na kami ay malinlang ng kaaway. Ama, ang aming panalangin, ikaw pong patuloy na magkaloob sa amin ng karunungan upang ang landas ng katwiran ang aming lakaran. Amin din pong idinudulog sa iyo ang bayan ng Alcala sa probinsya ng Cagayan. Ang aming hiling tunay, magtagumpay ng may kapangyarihan ang iyong Santong Espiritu. Ang aming hiling, Panginoon, magkaroon ng unawaan sa katawan ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Alcala. Hayaan mo po na magkaroon ng pagkakaisa, maging dahilan kung bakit maitatag ng Santong Espiritu ang altar ng aming Panginoong Hesukristo sa bayan ng Alcala.
Lord, amin ding idinudulog sa iyo ang aming mga misyonero sa iba't ibang panig ng daigdig. Ikaw pong gumabay, mag-ingat, magbantay at patuloy na magpala sa kanila sa pangalan ni Jesus. Hayaan mong matupad nila ang iyong tawag at sa pangalan ni Jesus, ang gabay ng iyong Santong Espiritu ang siyang tunay na manguna sa kanila. Ito din yung aming idinadalangin, Panginoon, sa aming mga misyonero, sa aming mga O F W na tinawag mo bilang overseas Filipino witnesses. Hayaan mong sila'y sumaksi sa mga bansang iyong pinagdalhan sa kanila. As we also pray, Panginoon, sa bayan ng Baguio, Cagayan de Oro, Legazpi, Lipa, Manila, Pampanga, Pateros. Kilusan mo po mga bayang ito. Hayaan mo ang Santong Espiritu mo ang bumaba sa kanila. We also pray sa mga gatekeepers ng mga bayang ito. Lord, ikaw ang gumising sa kanila. Ikaw ang patuloy na magpabatid ng iyong kalooban upang kanilang ihatid ang bayan nila sa katagumpayan ayon sa iyong nais. Hiling din namin ang kaunlaran ng mga bayang ito at hayaan mong dumalo ito sa buong Luzon, Visayas at Mindanao. Hayaan mo, Panginoon, na maganap namin yung tawag mo sa amin to be the launching pad of the gospel, to be a missionary sending country, and to be the America of Asia in the height of its glory. Dasal din po namin sa iyo, Panginoon, ang aming President Marcos, Vice President Duterte, ang Senado, Kongreso, Judiciary, Military, Police, Local Government. We declare the fear of the Lord na maghari sa aming gobyerno, lalong-lalo na sa Department of Finance, ang aming hiling, magtagumpay ka ng walang katulad, Amang Diyos, sa tunay maganap ang iyong dakilang kalooban. Hiling namin ang iyong Santong Espiritu ang bumaba sa Department of Finance upang magtagumpay sila sa pagsunod sa iyong kalooban. Lord, we also pray sa mga bansa na tutunguhin ng iyong lingkod upang manalangin ng apoy ng revival sa Vietnam, Cambodia, Myanmar, Laos, Thailand, Malaysia, Singapore, Indonesia, at Brunei. Dalangin namin, Amang Diyos, ang iyong Santong Espiritu ang siyang gumanap ng iyong kalooban sa mga bayang ito at tunay mapangyari ang dakilang kalooban mo. At ang aming hiling, Panginoon, sa mga iglesia, sa mga misyonero, sa mga lingkod mo na aming makakaniig ang iyong Santong Espiritu, ang siyang tunay na bumaba at magparanas sa kanila. As we declare the fire of revival, Panginoon, sa U S, sa South Korea, sa North Korea, sa Brazil, at sa Russia. As we also speak your blessing sa Hong Kong, sa Vietnam, sa Macau at sa Taiwan. We also declare your blessings of peace sa Israel. Maraming maraming salamat po ang aming pag-asa, tinugon nyo at tinanggap namin ang aming panalangin sa pangalan ng aming Panginoong Yesus. Amen! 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 Praise God! Praise God! Sa pagkakataong ito, hayaan niyo pong salitain ko ang basbas ng Panginoon sa inyo at sa inyong sambahayan. I declare the everlasting love of the Father. I declare the unending blessings of the Son. I declare the sweet, sweet, sweet fellowship of the Holy Spirit now and forevermore. I declare this new house and lot with parking, with a new vehicle, and with a flourishing business. In Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God. Hanggang sa susunod po, sama-sama nating ideklara, God bless the Philippines big time. And so we declare to God be all the glory in Jesus' name. Amen. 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 Praise God. Praise God.